One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, ang bilis ng araw. Marami tayong inaabangan ngayong ganap sa mundo ng pageantry. At hindi lang yan, syempre. Gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. Plus, hindi lang yan syempre, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa mga nagsasubscribe. Nakakatuwa at nakakataba kayo ng puso kasi hindi nyo nakakalimutan mag-subscribe dito sa Mama Sam Vlog at sana sa ibang channel ko din. Plus, andiyan dyan din syempre ang mga makasolid na makamama Sam. So, alam nyo na kung sino kayo. Araw-araw kayong nanonood. So, it's mean na solid talaga ang suporta ninyo. Kaya, kapon ka. So, yan. Ngayong araw na to, marami tayong mga chika update at ano nga ba ang mga pasabog ngayon dito sa mundo ng pageantry. Kaya yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero syempre, sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga tatalakayin natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa mga update natin ngayon, ayan nga si Patricia Ann Lorenzo Diaz ay umaarangkada ng bonggang-bongga sa Miss International Queen, kung saan naman talaga naman, talaga naman, ay nako, panalo ang eksena. Diyos ko, I love yung execution niya yesterday. Nasuot-suot niya yung Thai national costume from Chiang Mai. Ayun. Chiang Mai ang tawag doon. So, yon. So, sobrang natutuwa ako dahil na-execute niya ng maayos at ang ganda ng makeup niya. In fairness, ang ganda ng ayos, ang ganda ng styling. Winner! At maganda ang kanyang execution. So, yon. Yun yung importante doon. At ayun nga, mukhang malakas ang laban ng pambato natin. And then sa Monday, syempre excited ako dahil Ayun na, may talent competition sila dito sa Bangkok, Thailand. At saka, syempre, National Costume Parade. Oh, ayan, yung National Costume Competition. So, I'm so excited talaga na mapanood to. At ito naman ay first time kong manonood dito sa Bangkok. Pero kasi madalas ko napapanood yan sa Pattaya na. Oo. At kung tinatanong ng lahat, ah, Mama, sa pupunta ka ba doon sa Pattaya? Oo naman, kasi meron na akong nakuhang invitation sa kanila. So, gugora tayo doon ng bongga-bongga. So, ito na yung pangatlong taon ko na, ano, na nagko-cover sa kanila. So, every year naman, naiimbitahan naman ako. And then, ayun, ang bongga lang ang winner. O, di ba? So, thank you so much sa organization ng Miss Tiffany. Maraming maraming salamat at hindi niyo ako nakakalimutan. At eto pa, Diyos ko, excited din ako bukas dahil ayan na nga, arangkada na mga pambato ng Mister International. Siyempre, excited ako <laughs> na makita si Kurt Bondat. Ayun yung unang-una. Tapos pangalawa, syempre, susuportahan ko din ang pambato ng Thailand na si Scott. Oho, nako. Grabe. Excited ako. Si Scott, sinusuportahan ko. Mabait naman si Scott. Mm-hmm. Hindi ko makalimutan yung amoy niya, yung niyakap niya ako. And then, from the beginning naman, ay gusto ko na si Scott. Kaya lang, ano, syempre yung organization nila, yun yung pinaka the best para sa akin. Kasi nga, yung time na nag-cover ako sa pageant ng Mister International Thailand, napakabait ng organization ng may-ari. Sobrang panalo, and then ayun. So, deserve nilang supportahan ko. <laughs> Charot! So, yun. So, kaya, so, support ako sa kanila. Sabi ko, huwag kayong mag-alala. May Melay Cup, I will support you ng bonggang-bongga. So, sabi naman nila, maraming salamat. So, ayun naman mga yan ay simple lang naman. Yung supportahan mo silang masaya na sila. At least, di ba? Kasi yung relationship, ayun, nakikip, and then nakikita nila na sinusuportahan mo yung mga pambato nila. And then, of course, marami akong mga love dyan. Andiyan dyan si San, oh, di ba? Andiyan dyan si, ano, sino pa ba? Si San, si Scott, si Jack, oho, si Beam, ayun, si Timmy, si Chef, si Boom, ayun. So, gusto, saka si Jiki, ayun. Mababait kasi sila. Sila yung tipong laging nakatutok dyan sa Instagram ko. Kaya, ano ba naman yung supportahan natin sila ng bonggang-bongga, di ba? So, yon kaya excited na. Doon naman sa nagtatanong, Mama Sam, tingin mo, may laban ba si Kurt? Oo naman, Diyos ko, huwag kayong mag-alala. Feeling ko makukuha natin ang titulo ng Mister Supranational, ah, Mister International ngayong taon na to. Basta magtrabaho lang si Kurt ng, bon, ng bonggang-bongga. Ang kailangan kasing gawin ni Kurt ay ma-execute niya to ng maayos. Ayun, kasi yung kagwapuhan nandiyan na. So talagang pag given yan eh, pag tinignan mo, si Kurt I think yung pinakagwapo sa lahat ng candidates. And then, si Kurt yung pinakamalakas. Yung dating. <laughs> So ngayon, yung performance, ayan yung medyo nakakatakot kasi hindi natin alam kung ano yung piniprepare niya ba. So nakita naman natin yung time na lumabas siya sa Mister World, parang ano nangyari sa iyo, Kurt, ba't ganyan? So I hope na sana ma-execute niya to ng bonggang-bongga at makarampa siya ng todo-todo. Alam na ninyo, may prototype na rampa talaga ang Mister International. So dapat makuha niya yun. Yung alam mo yun, yung naglalakad na gano'n. Pak, oh, di ba? Tapos pak, oh, ganon. Diyos ko, I hope na hindi mag-ganon, ganon, ganon, ganon si Kurt dyan. So, yan. So, Diyos ko, nakakaloka si Kurt. I hope na naturuan siya ng maayos at may natutunan siya doon sa past na sinalihan niya. So, syempre, excited ako at nakikita ko naman na lalaban ang Pilipinas. So, winner yan for sure. So, yan! And then, syempre, marami tayong mga chika ngayon na Diyos ko naman, talagang magtataas ang kilay ninyo dito. At maloloka kayo ng bonggang-bongga. Kaya, simulan na natin. Ayan! So, syempre, pambato natin sa Miss Globe two point five, ah, two point zero daw <laughs> ni Michelle Gumabao. Anong chika mo dito, Mama Sam? Anong two point zero ni Michelle Gumabao? Hindi ko masyado naintindihan yung parang ikinukumpara si, ano, si Annabelle McDonald kay Michelle Gumabao na ganun daw ang magiging kapalaran nito dito sa Miss Globe. Ako naman, parang feeling ko naman, ah, napaghandaan to ng maigi ni Annabelle McDonald. So, naniniwala ako na matalinong tao si Annabelle McDonald at kaya niya mag-prepare para sa competition na to. Dahil alam ko na ganun yung ginagawa niya, magpe-prepare siya. So, kahapon nagkaroon siya ng send-off. Happy naman ako sa nakita ko sa kanya at parang feeling ko motivated naman ng todo-todo ang ating pambato. And looking forward ako kung ano ang gagawin niyang execution, pasabog dito sa competition ng Miss Globe ngayon taon na to. And laban Philippines, di ba? So support tayo dyan. Naniniwala naman ako na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya. At naniniwala naman ako pinagplanuhan niya to ng bonggang-bongga. Wag lang madudulas, kaya yan. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Pero ito ang mas nakakaloka. Ayon sa Cosmo News, pwede daw sumali sa Miss Cosmo yung ibang interesado kahit walang franchise. Bakit kaya? Mahina ba ang hatak ng Cosmo? Mm. Diyos ko, naloka ako dito.
Oo. So, hindi ko alam kung ano ang nangyayari dito sa Cosmo. Actually, siguro dahil wala silang masyadong kandidata. So, siguro gusto nila fifty candidates. Ayun siguro yung target nila. Tapos meron pa lang silang sampung kandidata. Charot. <laughs> So, yun. Nakakaloka kahit walang franchise pwedeng sumali. So, pwede akong mag-apply. <laughs> Di ba? Diyos ko, tatanggapin ba nila ako? Anyway. So, nakakalungkot na ganyan yung naririnig mo. Hindi ko alam kung makakatulong ba to na parang mas paingayin yung pageant nila. Walang franchise owner. Pwedeng sumali kahit sino. Basta kandidata ka, sige sumali ka, join ka kung ano man yung bansa mo. Ay nako. Hindi pa man tumatagal, ngayon ay nalulugi na. <laughs> Charot. So, yon. Hindi pa man tumatagal yung pageant nila, pero parang ganito na yung paandam nila. Hindi ko alam kung ano yung eksaktong nangyayari. Ayun yung sinasabi ko, bago ka kasing magyabang, dapat talaga na siniguro mo muna yung status mo kung mananatili ka talagang magtatagal. Kasi kapag once na nagtaray ka dyan or once na gumawa ka ng eksena na hindi mo to mapapanindigan, ayun talaga, Diyos ko, maliligwa ka at mapag-iiwanan ka. So, hindi ko alam kung makakatulong ba yung announcement nilang yan or ano ba, wala bang sumasali kaya sila nag-a-announce ng ganyan or gusto pa nila talagang dumami ang mga sasali. Ang hirap nun, so walang franchise owner. Tapos sasali ka. So, sa susunod na taon, kung ayaw mo, bye-bye. O, di ba? So, ska, Cosmo, ano na? <laughs> O, di ba? Ay, nako, nakakaloka. Asan na ba yung pinaka sinasabi ninyo na malaki ang prize at kayo yung the best pageant? I hope na sana etong taon na to mapatunayan ni Cosmo sa atin lahat na kaya niyang makipagsabayan sa mga malalaking pageant. So, siguro kulang pa sila ng candidates. Baka ang kandidata lang nila ay nasa twenty pa lang. Oho. So, siguro ang target nila ay fifty, kaya nag-i-invite sila kahit walang franchise. So, yun na lang yung iniisip ko. Ayoko namang anuhin ang ayun, anuhin si Cosmo. Baka mamaya ay meron pa silang mas magandang plano at makakabuti sa pageant nila. So, support natin yan. Laban, Cosmo! Di ba? <laughs> Diyos ko, windang naman ako doon. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, si Mister Cosmopolitan First Runner-Up na si Kenneth Marcelino. Mama Sam, tingin mo, dapat bang sumali uli para sa Mister Supranational?
Hindi ko alam kung kakayanin niya yung supranational. Siguro kailangan niya ng preparasyon talaga na mula doon sa pagpapaganda ng katawan. Oho, yun yung gagawin niya. Pero parang feeling ko siguro maghihintay lang siya ng mga two years para twenty, ano pa naman siya, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, mga twenty-seven years old. Ayun, pwede na talaga siyang gumora doon kasi mas mature na. And then, mas siguro mabibuild niya na yung katawan niya ng mas bongga. Kasi pag tinignan mo yung katawan niya, parang ang totoy-totoy pa. Oo. So, yun. twenty-five na siya pero hindi mo pa nakikita na talagang yung, alam mo yun, yung monthly na yung katawan niya. So, mas gusto ko na paghandaan niya yon. Maganda ang katawan niya, maganda ang hugis ng katawan, pero siguro yung magkakaroon ka ng mga muscle, tapos papalaki mo yung dibdib mo, ayun. So, bongga yun. Mas gagwapo siya. Oo, gwapo kasi si Kenneth eh. Tapos, ang kailangan lang niyang gawin ay maging matured pa yung look konti. Kasi baby-baby pa talaga to si Kenneth. Oho. So, may mga nagtatanong nga sa akin kung sino daw ang gusto ko, si Jordan o si Kenneth. Si Kenneth kasi para talaga ang maituturing mo sa kanya, anak-anakis mo, na parang baby-baby bihan, ganon. Mas gusto ko pa rin talaga si Jordan. Kasi si Jordan naman, ang gusto ko kay Jordan, yung sense of humor niya, talagang makalog, machika, ma... Iba eh, iba yung dating niya eh. Iba yung, yung parang tipong ma-joke, ganon. Ma-joke siya. Yung parang na-miss ko sa kanya yung Pilipinas kasi parang yung mga kaibigan ko sa Pilipinas na yung mga tumatambay doon sa may kanto na pagkausap mo, laging may, may, ano, may pambara sa'yo, may joke sa'yo, yung ganon. Ayun yung na-miss ko kay Jordan. Kay Kenneth naman, okay naman si Kenneth, malambing siya sa akin, mabait. Pero ang pinag-uusapan kasi namin ni Kenneth, masyadong seryoso yung about sa pageant. <laughs> Hindi siya yung ano, hindi siya yung tipong katulad ni ano na kapag kausap mo, talagang maririnig mo talaga sa kanya yung mga word na na mapapatawa ka talaga na parang, oh, ano ba, may ebs kayo, mga ganon. Kaya natatawa ako kasi parang nasa Pilipinas ako pagkausap ko si Jordan. Saka, ayun, gusto ko yung sense of humor na ma- yung ba- bawat ano ko, bawat joke ko, meron siyang pang ano, may pang ano siya doon, may pambato, ganon. Si ano naman, si Kenneth, pag kinausap mo, ah, more on performance, more on, ah, tingin mo dito, Mama Sam, ito ba, ganito, ganito, ito yung mga ayon, ganon si Jordan, ah, si Kenneth. So, magkaiba talaga sila. So, tingnan natin dito kay Kurt. Oh, syempre si Kurt, iba din ang ano neto, <laughs> ang dating neto. But tingnan natin kung mabibighani siya sa ganda ng Mama Sam ninyo. Charot.
So, yon. So, eto na ang sumunod na chika. Ah, Thailand and Philippines, huwag daw makampante dahil hello Indonesia for the first Miss Universe crown. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Dahil doon sa ano pambato nila o pwedeng maging pambato nila. Well, ang masasabi ko, Indonesia, huwag masyadong mangarap ng gising. Charot! <laughs> So, yon. So, <laughs> Indonesia, huwag masyadong mangarap ng gising. Charot! So, yon. Anyway, wala namang masama kung mangarap, pero alam mo yon, huwag magbilang ng itlog na hindi pa napipisa. Ako, mahirap kalabanin si Thailand, si Philippines, ako, ako sa kanya. Pero sige, challenge yan. Tingnan natin kung makakapasok na sila sa semifinals ngayong taon na to kasi medyo matagal-tagal na rin silang nabakante na hindi natin nakikita na nagpe-play sa semifinals. Parang tatlong taon na yata magkakasunod. So I hope na sana this year ay makaarangkada sila na bonggang-bongga na hindi mo namamalayan. Charot! So why not? Kung mananalo sila, bakit hindi? Pero kung sabi ko nga sa inyo, si Federica nga na ang ganda-ganda na at ang galing-galing, hindi pa umobre. Eh, siya pa kaya, <laughs> charot. Anyway, uh, tama naman yung sinasabi na huwag makampante si Thailand and si Philippines kasi syempre, dikdikan ang labanan. And then, Indonesia kailangan mag-prepare ng bonggang-bongga. Yung bonggang-bongga talagang preparasyon ang gawin ninyo para mapansin kayo at manalo kayo ng todo-todo. Ayan! Ganon! Grabe. <laughs> Oo. Nang, nananaginip sila ng dilat. Charot. <laughs> So, yan. Anyway, so good luck syempre sa pambato nila at good luck din syempre sa atin. So, malay ninyo, di ba? Umarangkada sila hanggang sa dulo, di ba? So, wish ko rin naman para sa kanila yon. So, pangarap ko din namang makita na manalo ang Indonesia sa Miss Universe. Yung alam mo yon, ang tagal ko kaya kayang hinihintay sa buong buhay ko na manalo sila. Dati nga, ano eh, uh, yung Philippines, sabi ko, ano ba yan? Parang hindi yata tayo mananalo sa Miss Universe. Pero, dumating naman yung panahon na yon. So, naniniwala akong darating din yon panahon ng Indonesia na mapuputungan sila ng corona ng Miss Universe. Malay mo itong taon na to, di ba? So, yan. So, good luck, di ba? So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.